Uh, pahinga tayo ng konti. Yan. Ito yung nahunting ko. Ah, malabo. Yan, suso. Yan o. Mm. Ito parang mushroom. Pang altar. Sinag-araw. Ito yung part ng suso rin. Ito tagatak. Tikom bibig. Sinag-araw. Ito parang puso ng isda. Puso ng isda. Hagstone, tagos butas. Mga suso. Yan. Ito. Santo Ara. Suso. Mo yun o. Ito. Halamang dagat. Yun. Pahinga lang. Ay nako, grabe yung init. God bless sa atin.